Hello guys! Sa Day in My Life, nga naman samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Makikita nyo dito na naghahanda kami para sa aming pag-alis. Nang makalabas nga kami ay agad naman kami tumingin sa kanan at kaliwa ng daan para sa iwas disgrasya. Nang makarating nga kami sa bayan ay huminto kami sa paggawaan ng cellphone. Pero ang sadya namin ay papalitan lang ang screen protector dahil ito nga ay basag na basag na. Kaya naman agad-agad na kami pumasok para maipakita at maayos na agad ito. Nang matapos na nga ang kabitan ay agad naman kami umalis at ito nga ay bumiyahe na rin kami agad. Nang makarating nga kami sa BP ay agad naman na pumila si Mama para mag-withdraw ng pera. Habang nag-aantay ay nakita ko yung girl na sinisita yung mama ko. Sapakin ko kaya to? Joke lamang po, yung kotse po talaga yung pinapaayos niya. At tinutok ko pa nga yung cellphone sa araw dahil nananakit siya sa sobrang init. Gusto ko na lang siya ipabarangay. Char, ha? Nang makaalis nga kami sa tabi, noon ay bilihan na ng gamot. Kaya naman bumili na rin kami para sa kapatid ko na may sakit. Nang makabili na nga kami ay agad naman kami na umalis at pumuntang palengke para bumili ng bigas. Hala, ako yan oh, narampa pa eh. Kala mo ganda. Bumalik ako kay mama at nagtanong kung anong klaseng bigas at tumayo naman si mama at siya na lang ang bumili. Nagtanong lang naman bakit inalisan ako. Ha, joke ang ending, siya pa rin bumili ha. Nang makabili na nga ay umuwi na rin kami. Yan, biyahe na naman, walang katapusang biyahe. Ito na nga at nakauwi na, salamat naman. At ayun, tapos ng aming araw na puno ng mga gawain. Pagod pero masaya. Salamat sa inyong pagsama sa aming paglalakbay. Sana nag-enjoy kayo sa pagmamasid sa aming pang-araw-araw na buhay. Hanggang sa susunod na vlog, mabuhay! At syempre huwag kakalimutan i-like, i-share at i-follow ang aming Facebook page. Salamat!